Sabi ka kanina ng guard, yung guard kanina binabati ako ng happy birthday. Eh, di ba, Diyos ko, kailan pa tapos ang birthday ko? Last week pa. Pero hanggang ngayon may bumabati pa rin sa akin, may mga nagre-regalo pa rin. Sabi ko yung regalo, okay po, paabutin niyo po yan hanggang December. Yung mga OFW hanggang December 2012, aabot po kayo. Tatanggapin ko pa po yan. Ngayon, bakit daw ako masaya? Palitan natin yung background music para mas madrama kasi medyo madrama yung nangyari. Madramang masaya. So, palitan natin ang music. Alright, let's do this. Ano daw meron kay Chacha ngayong Sabado? Makinig, tambayers. Pero sinisiguro ko hindi na ako iiyak. Oo, kaya po ganito yung boses ko, mas lalong lumala yung sakit ko kasi kanina umiyak ako eh. Pero umiyak ako dahil sa sobrang kaligayahan.
Sigaw, papatong.
Meron, alam niyo naman siguro kung ano yung tears of joy. So, yun po ang dahilan kasi ganito.
Oh my God.
Last time pa ako niyayaya ng mga frenelin natin. Frenelin talaga.
Si Frenelyn.
Bakala.
Salitang bakla, frenelin, di ba? Pag sa English, friends. Oo, pero mas kilala nyo sila bilang tambayers. Niyayaya nila ako last time. Meron pala silang pakulo. Di ba last time, alam nyo na, meron binigay sa akin ng TFC, ang True Friends of Chacha, na party dito sa Tambayan. Sinurprise nila ako, hindi ko alam. Meron, may cake, may balloons and everything, ganyan. Akala ko tapos na doon ang sorpresa ng TFC. Aba, saan ka pa? Hindi pa pala doon natatapos. Kanina, ang usapan, magkikita-kita kami, pero ang pupuntahan namin ay party ng isang boss ng isang tambayer na itago natin sa pangalang Joe. <laughs> Boss daw niya ang may birthday. So ako naman, dahil makakalibre ng kain, makakasipat ng mga lalaki, sama. Kasi di ba sa party, gano'n naman. So, ang venue ay sa Max's, sa may Scout Tuazon, dito sa may Quezon City. So, ganito, ang eksena namin, magkikita-kita kami ng alas 5 ng hapon. Eh, masama yung pakiramdam ko. Kanina pagising ko, kain lang ako ng lunch. O, kasi lunchtime na ako nagising. Kasi di ba alam niyo naman, pagka Sabado, dyan lang ako nakakakompleto ng tulog. Kasi dire-diretso, hindi ako nagigising ng super early para mag-showbiz balita. So, hanggang alas 12 ng tanghali kanina tulog ako. Tapos, kain ng lunch, inom ng gamot. Eh, yung gamot nakakaantok, nakatulog ulit ako. Biglang nagri-ring. Pagtingin ko, ay, ang tawag, Daniel ang pangalan. <laughs> Sagutin ko ngayon.
Paupo nga muna.
Sabi ko, hello.
Dito.
O, te, nasan ka na?
Upo ka muna dito.
Sabi ko, Diyos ko, Daniel, andito pa ako sa bahay. Eh, anong oras na yon? 3:30. Ang usapan namin, magkikita kami 4:30. Eh, manggagaling pa ako ng Tondo, papuntang QC. Hindi naman agad-agad bilang, di ba, Diyos ko, traffic pag Sabado. Ang mga tao nasa labas para mag-mall, para maglamyerda. Eto na.
So, dumating na ako sa venue. Muntik pa akong mabangga kanina on my way, ha? Dahil hindi naman sa nagmamadali. Syonga lang. Syonga lang talaga minsan si Chacha. Mabuti na lang hindi naman talaga ako nabangga. Nakapreno ko agad-agad. Mabilis ako. Prevention is better than cure. So, na-cure ko siya agad-agad. Di ako nabangga. Dumating ako sa Scout Wazo, naligaw-ligaw pa ako kasi nagbigay sa akin ng direksyon na gwardya ng Max's doon. Mali-mali. Muntik ako lumagpas area. So, pagdating ko doon, expected ko, uy, party, excited na ako. Sino kaya mga bisita? Pagpasok doon sa paggaganapan doon sa loob ng Max's, sabi ko, nakapatay ang ilaw. Nakakaloka, para sa akin pala yung party. Isi-celebrate ko na naman pala ang birthday ko. So, kompleto silang lahat. Ilang kayo kanina?
31.
30?
31.
31. O, di ba? Nag-party kami kanina sa Max's. Syempre, isama natin yung Chacha's Lovies, Galamay ng Josas, sino pa?
Forever Chacha.
Forever Chacha.
Chacha's Angel.
TND Chacha's Angel. So, nagsama-sama sila nandun lahat. Tinawag nila ang sarili nilang TFC, True Friends of Chacha.
TFC. True Friends of Chacha.
Pero mas madalas, Tomboyan Fans. Kaya, balita ako, dito sa TFC, dumadami na ang mga tomboy. Kaya mas magandang hindi siya tawaging True Friends of Chacha, kundi Tomboyan Fans Club. So, ganun na eksena, naloka ako. As in, lahat ng puwet ng kailangan sa isang birthday party nandun kumpleto. Siyempre may bisita, may handa, may cake, may palaro, meron pang host sa pagkakapal-kapal ng foundation sa mukha, minasilya ng husto.
May mascot. Mascot. Mascot.
Na-touch naman ako. Oo, hindi ko talaga na, sabi ko sa sarili ko, hindi ako iiyak. Kasi alam niyo naman ako, di ba, hanggat kaya kong pigilan ang pag-iyak ko, pipigilan ko talaga. Wala naman ako sa harap ng camera, bakit naman ako iiyak? Hindi naman ako artista. Kaya lang hindi ko napigilan kanina kasi thankful lang ako na nag-effort sila para sa akin. Diyos ko, yung pamilya ko, ma, pa, nag-effort sila, kayo ba? Wala ba kayo? <laughs> Hindi, nag-thank you din ako sa family ko kasi surprise din nila ako last time eh. Eto, hindi ko in-expect kasi kailan lang naman tayo nagkakilala, so hindi ko in-expect na mag-e-effort kayo, magpapagod kayo, na magpa-reserve sa Max, magbayad, maglabas ng pera.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God talaga, di ba? Para mag-effort kayo doon, para sa party ko. Hindi naman tayo mga mayayaman, aminin natin yan. Lahat tayo anak ng maglulupa dito. Yung last time nga na party ko, nahihiya na ako. Sobrang parang feeling ko effort na yun para sa inyo. Tapos nag-party pa kayo. So, thank you so much. Oo. Masarap po sa pakiramdam na merong mga taong nakaka-appreciate sa inyo. Na merong mga taong handang mag-effort para sa inyo.
Alam mo ba, meron ka ng ganyan. Ako
Kahit wala ka namang nagagawa for them. Ang nakakaloka pa dito, kaya ako naiyak. Kasi lahat sila nagbigay ng message sa akin, di ba? Hindi ako nakakain na maayos dahil pinanonood ko sila habang nagme-message.
Na-realize ko lang, bottom line of this na kinukwento ko sa mga tambayers nating nakikinig ngayon, na-realize ko lang, ang sarap pala sa pakiramdam na may nakaka-appreciate sa'yo. Tapos naisip ko, nung habang nagme-message nga silang lahat, sabi ko, bakit kaya sila nag-effort? Wala naman akong ginawa for them. Tapos lahat sila habang nagsasalita, puro sila thank you, Ate Cha, lahat puro yun ang bukang bibig. Kundi dahil sa'yo, wala kami dito. Ba't ako ba nag-iri sa inyo? <laughs> Alam niyo, kanina ko pa sana gusto sabihin yun eh. Teka, ako ba nag-iri sa inyo? Thank you, kundi dahil sa iyo. Yung puro narinig ko kanina, kundi dahil sa'yo, wala kami dito. Natuto kung ito yung mga natutuwa akong mga naaalala ko. Natutuwa ako kasi dahil sa'yo, natuto akong makisama. Thank you, nagkaroon ako mga totoong kaibigan. Dahil sa inyo, marami akong lugar na napuntahan. <laughs> Ganyan pa, diba? Oo, nakakaloka. Tapos meron pang mga nag-i-Ingles. Doon ako naiyak dahil di ko naintindihan. <laughs> May mga pagpepreparasyon, may mga binabasa. So, ito nga yung bottom line of this, na parang
Kanina pa yung bottom line nun.
hindi natin minsan alam na meron pala tayong nagagawang maganda, nagagawang something special for our, sa kapwa natin, di ba?
Hindi napapansin.
For others. Hindi natin alam na special yon. Sa atin parang wala lang. Pero alam mo yung gabi-gabing pag-upo ko dito sa trabaho, parang feeling ko wala lang. Sabi ko nga, bakit ba kayo nakikinig ng programa ko? Wala namang kakwenta-kwenta. Wala nga sense. Pero 'di ba, akala ko walang kwenta, pero sa ibang tao pala, grabe pala ang feeling yun. Kundi dahil sa'yo, malungkot ako ngayon, hindi ko na naaalala ang boyfriend ko. <laughs> May mga ganong mensahe pa. Tapos 'di ba last time naalala nyo, sabi ko nga sa inyo, ang wish ko sana liwanagin na ni Lord ang utak ko kasi parang medyo naiisipan ko mang ibang bansa, pumunta ng Canada para magtrabaho at hanapin na rin si Justin Bieber.
Oh my God.
Kanina nakakaloka, sabi ng mga tambayers, dalawang tao yata yung nagsabi. Yung isa sabi, Cha, huwag ka nang tumuloy ng Canada kasi pag tumuloy ka sa Canada, tutuloy na rin ako sa Hong Kong. <laughs> Ito pa yung isa, maloka ka. Cha, pag tumuloy ka sa Canada, hindi na ako magtatapos ng pag-aaral. <laughs> Diyos ko, nakasampal sa akin talaga. Pero again, I'd like to say thank you, True Friends of Chacha, sa inyong lahat.
You're welcome.
Tulad ng sinabi ko kanina, hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan. No words can explain how happy I am right now. Minsan sa sobrang saya mo, hindi mo ma-explain kung gaano ka kasaya. Kasi nga, sobrang saya mo, hindi mo alam kung paano mo siya talaga explica. Diba? So maraming maraming, yun lang masasabi ko. Thank you sa inyong lahat. Sabi ko nga sa kanila, sana, kahit wala na si Chacha, meron pa ring TFC, meron pa ring True Friends of Chacha. And sana yung mga gabi-gabing pag-upo ko dito, kahit may sakit ako, yun na lang ang isipin nyo. Diba? Na, sabi ko nga sa kanila, yung mga taong kagaya ninyo ang dahilan kung bakit mas nagpupursige ako sa trabaho, kung bakit hindi ko pinapansin yung mga negatibo, yung mga negative na sinasabi sa akin ng ibang tao. Kayo ang dahilan kung bakit nandito rin ako ngayon. Kung feeling nyo blessed ako, dahil yun sa inyo. Dahil sa mga kagaya nyong nagmamahal sa akin. So, thank you.
Oh my.
Thank you so much.
Oh my God, eto naiiyak na ako.
Thank you so much.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Hindi ko na to kaya.
Siguro ngayon, alam ko nakikinig ang nanay ko. I'm sure naiiyak na rin siya ngayon. Kasi, oh, ano ka ba?
Oh my God.
Bakit ka naman hindi maiiyak gawa ng something ang anak mo, 'di ba? Gawa ng ganyang kaganda. Sabi nga kanina nung ano, ni Jervy, nung isang friend natin from Beat Management, sabi niya, alam mo nakakatuwa sila, no? Yung bang hindi mo isipin na mag-e-effort pa sila para sa'yo. Sabi ko, oo nga, sino ba naman ako? Yun yung nakakatuwa.
Naiiyak naman.
So, hindi totoo.
Iiyak na yan.
Thank you so much sa inyo. So, salamat. Sabi nga ni Yeng Constantino.
May bayad kaya yun?
Ay, iyak na naman kayo.
Hindi, ikaw.
Ikaw.
Si Rian, iyak na naman.
Kanina ko lang nakita yung mga taong hindi madalas umiiyak na naiyak. <laughs> Meron pang iyak-tawa. <laughs> Kakaloka. Eto yun na, tambayers. Sabi ko nga, it's the thought that counts. Kahit anong ibigay nyo sa mga mahal nyo, basta nagbigay kayo, yun yung mahalaga doon. So ngayon, feeling ko, ang saya-saya ko, ang swerte ko, nakakilala ko ng mga taong kagaya nyo.
We.
Pag ako nag-Japan ako at naging sikat na ledge dancer ako doon, Japayuki, wag niyo ako kalimutan na. Anyway, it's 9:34 on the clock. Ayan, ang saya-saya ko ngayon dahil merong surprise party na inihanda sa akin. Belated surprise party, another surprise party. Ang daming surprise party nangyari. Masasabi ko personally, sa 24 years na nabuhay ako sa mundo, etong birthday ko for the year 2011 ang pinakamasaya sa lahat.
Oh my God! Oh my God!
Arte lang. Kasi dati, dapat usually 18 years old, di ba? O kaya yung 7 years old. Yung 7, nakalimutan ko na kung anong mga naganap eh. Nung 18 years old ako, masaya din ako. Kaya lang ngayon 24, may surprise ako from my family. May surprise ako from my DZMM family. May surprise ako from Sige TV family. May surprise ako mula sa inyo. Di ba? Sa talagang mga taong totoong nagmamahal sa akin. So, salamat. Ito lang talaga masasabi ko. Haters go to hell. <laughs> Ang labo. Saan ko daw nakuha yun? Wala po. Maka-Ingles lang. Nabasa ko siya kanina eh. May nabasa akong ganyan kanina sa sasakyan. Anyway, 9:35. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako matitigil sa pagte-thank you. Pero baka maubusan tayo ng oras. Kausapin muna natin yung first caller natin.